So, eto na nga, matagal na akong nagki-crave sa kalamay latik ng Nueva Ecija. So, I tried to make it first time ever in my 47 <laughs> years na gumawa nito. <laughs> So, gusto ko makulay, kaya mayroong ube, pandan, at saka yung regular lang. At ayan, gumawa ako ng latik. Tapos, after gumawa ng latik, naglagay lang ako ng water and sugar. Konting sugar lang kasi para hindi matamis, guys. Pwede naman palang bawasan ng sugar kasi mga previous ko nakakain, utod ng tamis. So, ayan. Siyempre, habang hinihintay lumamig to, nakatulog ako. <laughs> Kaya, ayan, tinuloy ko na nung nagising ako late na. Hiniwa-hiwa ko lang siya into a bite size. So, I don't know if your bite size is like the size of kamao. Bahala kayo. <laughs> So, ayan, iminix ko lang siya sa sugar mixture. Tama ba? Saka, nilagyan ko nga ng langka at buko para mas yummy. Pwede na, di ba? Natatandaan ko nung bata pa ako, gusto ko colorful yung kalamay. So, yan ginawa ko. Nung pala nung araw, food color lang yung nilalagay nila. Ako talagang flavorings, o, di ba? Kaya lang, medyo nasunog ko yung latik. Eh di, syempre, <laughs> hindi nga ako magpuputo, no? <laughs>